Batang ayaw lumahok sa karera, nanalo pa ng gold medal dahil sa paghabol sa kanyang nanay. Ang viral video, panoorin. Sa video, makikita ang isang 5 taong gulang na batang lalaki mula sa Thung Song, Thailand na umiiyak habang nakatayo sa starting line kasama ang kanyang ina. Kalahok ang bata sa karera, ngunit sa hindi malamang dahilan, ayaw na nitong sumali. Ilang segundo bago magsimula ang karera, nakaisip ang ina ng strategy upang mapatakbo ang kanyang anak. Ang ginawa niya, kumaripas ng takbo papalayo sa anak upang sundan siya nito. Ano nga ba ang nangyari sa batang lalaki sa video? Alamin natin. Gaya ng inaasahan, mabilis na hinabol ng bata ang kanyang ina habang umiiyak. Sa sobrang bilis, siya pa ang nauna sa finish line. Agad siyang sinalubong ng yakap ng kanyang nanay. Napalitan naman ng ngiti ang mga luha ng bata nang umakyat ito sa entablado upang sabitan ng medalya. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen ang naturang video. Marami sa kanila ang kinagiliwan ang pangyayari. Ang pabirong sabi ng ilan, pruweba ito na makakamit mo ang iyong goals kung susundin mo lang ang iyong nanay. Gayunman, pinuna ng iba ang pagpilit at tila pagbabaliwala ng ina sa nararamdaman ng kanyang anak na siyang nag-udyok sa diskusyon ng mga netizen tungkol sa pagkakaiba ng parenting styles ng Asia at Western countries. Ngunit ikaw, ano ang opinion mo sa ginawa ng nanay sa viral video na ito?
DWIZ Research Report. Report.